Uwi.
Dumating ng walang-wala. Ay, wari ko pala si ano.
Bagabang nang, bagabang nang umalis. Ah, ah, Diyos ko.
Ay, may saging ako doon.
Yo, may saging pa.
Yun, pengi ako.
Ano na are?
Nasaan, nasaan?
Yung pahinog, pahinog na ano.
Nasaan ho, nasaan?
Ayan, akin na, na, akin na, akin na.
At anyo ka naman ho si Amazon ho.
Pengi.
Talaga kumpleto ho yan. Sa kanyang bahay kubo.
Ay, may luya na, may alamang pa.
Ay, oh, may isa pa yan. O, ayan pa, may saging pa. Ah, ah, talaga naman.
Oh, saging hindi. Yung pa, ikaw gusto mo, inaalo ko nga si Ray kanina.
Pa- pahingi ako ng saging. Ako din.
Oh.
Walang mas hilaw-hilaw ng konti.
Oh. Ay, wala, hinog na yan.
Ang aking hinog. Gusto ko hinog. Ah, wala stick nyo ka naman ho.
Wala na, yun na lamang.
Ay, hindi magkaintindihan. May luya, may sitaw, may sintures, may saging.
Oh, saan ka pa?
At syempre, may ginataang bagoong.
Masarap. Yun ang pinakamasarap.
Ayan.
Oh.
Aw, arang iyaw.
Ginawa na.
Iyon ho, kay Kabukid.
Oh.
O, dinit, lagi dinit. Akin yan.
Ginawa ng kapitbahay ang
Iyon.
Diyos ko po.
tiaong. Diyos ko, Lord.
Ayos ho.
Ang mga walang-wala nang dumating.
Mabuti na lang.
Nang umalis na may bagabang sila. Baka naman.
Baka naman.
Baka naman.
<laughs> Share your blessings daw. Share your blessings. Oh, ano?
Ah, ah, wala stick ho.
Tama kayo.
Bet, bet.
Sino pong may gusto ng pasalubong?
Yan.
Abangan niyo po ako sa Victoria Homes. Ang dami-dami kong dala.
<laughs>
Ang may gusto po, mag-abang na sa gate.
Hay, ari pa, ipakita. Ari pa ho, ang bibit-bitin yan.
Oh.
Oh, ito
<laughs>
Yan ho, isa, isa pantimbaho yan ha, pagkakalaki.
pa.
Kung sino pong may gusto, pumunta na doon sa harap ng gate namin.
Wala steak.
Ito po'y free. Sa mababait lang.
Yeah, kita niyo?
Pag hindi mabait, wag na. <laughs>
Meron kang hindi mabait.
Kalasing merong hindi mabait.
Sige, layas na kayo. At talaga kayo nakakaperwisyo.
Oo na na kami sa inyo.
Anak, akin ang bibit ko.
Bye!
Bye! See you ulit!
Ay, ingat kayo!
Ay, maganda pa pala.
Ingat, ingat, ingat sila sa inyo.
Bye-bye!
Talaga naman ho, yan ho, lalayas na ho.
Bye-bye na!
Eh, kaya lang napakaliit ng laman.
Bye-bye! Thank you, thank you!
Wala pang isang daan ang ano, ang gas.